Okay.
Ruth, ayaw.
Ready?
Ready?
May mango dito.
Everybody like this.
I'm really fighting for this. Chill lang, guys.
Oh.
Nah, not, not chill lang.
Chill lang, boys and girls.
Ready?
Actually, this is too this is a lot for us.
Yeah.
Ubos na yung hipon sa akin.
Okay guys, one, two.
Two, three.
Eh, wait, nabuksan ba natin to?
Wait, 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 wait.
One, two.
Oh, wait lang daw, wait lang daw.
Wait, wait, wait. Buksan, buksan mo na, buksan mo na.
Oh, ito daw. Ano to?
Eh, grabe naman yung
Cucumber?
Grabe naman tayo, guys.
intense. Intense naman.
Tangina, hindi ko alam lahat.
Uy, ingat kayo sa food ah. Baka mahulog. Baka mahulog yung plate.
Yeah, guys, chill lang ah.
Wag sobrang intense, wag sobrang intense.
Chill. They're just joking.
Baka sa first second, para sa video lang, tapos stop na tayo.
You can put trash here.
Video niyo.
Trash.
Oh.
Nag...
Ay!
Phone.
Video yan, sir.
Sa'yo yan, sa'yo ba, sa'yo ba yan?
Sa akin. <laughs>
Ay!
Kuha ka isa, kuha ka isa.
Okay lang, okay lang. Ayun, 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 ayun.
Kuha ka isa. Oh, si Chester na lang, Chester.
Ah, pwede, dalawang ano yung hawakan ko.
Chester, ikaw na mag-video sa amin.
Chester, video ka, Chester.
Ayun na, naka-ano na.
Video, video. Video.
Nakabulat.
Chester, sama ka na sa video, pero
Yeah.
Video, video.
huwag ka kumain.
Pwede yan, sige.
Go, go, go. Kita ba yan?
Amin na.
Or ano na lang yung... Wait, it's okay.
Yung, yung nasa labas na lang.
It's okay.
Pindutin mo yung ano. Yung nakalabas na lang.
Ha? Hindi, it's okay. Hindi ba malabo yan?
Hindi, hindi, hindi.
Hindi, hindi.
Pindutin mo. Pindutin mo yung ano. Yeah.
Real?
Hindi malabo?
Yeah, you can touch it.
Hold, hold, hold.
Swipe. Yeah.
Yeah.
Hindi malabo?
Record na.
Hindi.
Ready.
Three.
Three, two, one, go!
Ayun na, okay na. Una ka lang.
<laughs> Akala mo ang ganda.
Wala pa?
Kala mo mag-
Saan, sir?
Oh.
Ooh, kumakain na sila guys.
Thank you po.
<laughs>
Actually, okay na po kami. <laughs> Thank you po.
Ayun.
Tama ka, lapit ka.
Huwag mahulog.
Gusto mo plate? Okay na.
Ayun, hulog.
Yeah, I got this leg. This
Ikot lang natin yung video
O yun, tama,
Sorry.
para makita yung mga mukha
tama.
To get to put trash.
nyo.
Ano to?
Sa likod. Sarap.
Ano yan?
Hello!
<laughs>
Okay na po. Thank you po.
Thank you po.
Dali lang pala, ma'am.
Oo nga po eh.
Ano yan? Bangus ba yan?
Teka, teka. Ah.
Thank you.
Kung sa akin, tatagalan ko talaga.
May L C ba tayo?
Dahil i-post ko to sa channel ko eh.
Ba ba dito?
Lawayan ko sa kamangil.
Bye, tahong.
Hmm?
And flower.
Oh my God.
Kahit three minutes lang, okay na.
Yung Dorito.
So yung mga guest natin guys ngayon ay taga Maynila guys. Ay. <laughs>
Ano?